Ginatasan mo daw.
Sino? Sino yan?
Kaloy.
Paano kong ginatasan? Sino yan?
Ako dyan.
Baka akong ginatasan ni Kaloy.
Kinuha yung similya mo.
Kinuha niya yung similya ko tapos ginanyan niya kami. <laughs> Joke lang. Okay, lagi na kami magla-live. Papakain kami sa mga bata. Wala eh. Hindi ako pinansin ni, ano, ni Boss Kaloy. Pagdasal na lang natin sila Kaloy tsaka si Goldie. Ano sila eh. Sa alapaap eh. Hindi pa nila alam yung mga mangyayaring karma. <laughs> Joke lang.
Mark Andrew Yulo isinumbat ang semilya niya kay gold medalist Carlos Yulo. May patama rin sa girlfriend nitong si Chloe San Jose. Halos araw-araw nang nagla-live sa Facebook ang ama ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Mark Andrew Yulo upang ipakita ang mga kaganapan sa buhay niya at ng kanyang pamilya. In fairness, pak na pak sa mga netizens ang pagbabahagi ni Mark sa publiko ng mga ginagawa niya everyday, pati na ang kanyang mga anak, kabilang na ang pagte-training ni Eldrew. Marami ring nagpapahatid ng tulong pinansyal sa ama ni Carlos sa pamamagitan ng pagpapadala ng pera sa kanyang GCash account. Ayon kay Mark, ginagamit niya ang ibinabahaging tulong ng kanyang F B followers sa isinasagawa niyang feeding program sa kanilang mga kabarangay. Last September six, Friday, sa Facebook Live ni Mark, sinagot niya ang ilang comments ng netizens. Base nga sa naturang video clip, may isa siyang viewer na nagsabing malapit daw ang bahay nila sa pag-aaring condominium ni Carlos sa Taguig City. Birong dialogue ni Mark, pakibatukan nga si Kaloy dyan. Malapit ka pala sa kondo niya. Pakibatukan nga si Kaloy dyan kapag nakita mo. Sinagot din ni Mark ang isa niyang Facebook follower kung totoong ginatasan niya ang anak na si Carlos. Hirit niyang sagot, paano ko ginatasan? Baka ako ang ginatasan ni Kaloy. Kinuha niya yung semilya ko tapos ginanyan lang niya kami. Kasunod nito, sinabi ni Mark na joke, joke, joke lang ang mga sagot niya pero makikita sa mukha niya ang sama ng loob sa kanyang anak na gymnast. Isa naman ang nagkomento na bagay daw si Carlos sa kapamilya actress na si Andrea Brillantes na sinang-ayunan din ni Mark. Marami kasi ang nagsiship ngayon sa dalawa at nagre-request na gumawa sila ng project together. Oo, bagay na bagay. Ang tugon ni Mark na pinaniniwala ang patutsada nito sa girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose. Sa isang bahagi ng Facebook Live ni Mark, nasabi nitong ipagdarasal din niya sina Carlos at Chloe at sana'y magbago na ang mga ito. Ano sila eh, nasa alapaap eh. Hindi pa nila alam yung mga mangyayaring karma.
Joke lang. Hirit pa ni Mark Andrew. Patuloy pa niya, palagi na kaming magla-live. Bukas, magpapakain kami ng mga bata. May nagbigay sa amin na isang mabait na kaibigan para makapagpa-feeding kami para sa maraming kabataan. Sa ibang lugar, magbibigay tayo ng blessings. Wala eh, hindi ako pinansin ni Boss Kaloy. Saka ni, okay lang yon. Marami pa naman mabubuting tao sa mundo. Kasama pa rin sila roon kaya tanging dasal ko lang, magkaayos kami. Normal naman sa mga tao na tulad natin na nabubuhay na nilalang sa mundo. Nagkakamali rin. Walang perpektong tao kaya kailangan din tayo na maging mabait sa kapwa. Dagdag pa ng ama ni Kaloy.